Mga kapatid ko sa pananampalataya, continuation po ito ng ating pong pag-aaral patungkol po sa Hades at Sheol. Ngayon, muli nating basahin itong uh, mga tanong po ng nagko-comment sa ating YouTube channel. Ito po ay galing kay Lex Ludovice. Basahin natin. Brad, di ko po pa pwede i-share ang turo mo. Ito ang translation ng Hades sa Hebrew Bible. Sa Greek, Hades, pero sa Hebreo, Sheol ang tawag. Generic yan sa lugar ng mga patay, mabuti man o masama. Luke sixteen twenty-three. And Sheol, he lifted up his eyes, being in torment, and saw Abraham far off, and Eleazar at his bosom. Dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali, at yung kaluluwa naman ay iba yan sa espiritu. Kapag namatay agad, hinuhusgahan, iba yung paghuhusga sa pagbabalik ni Kristo. Okay, so bigyan po natin ito ng paglilinaw at bago po yun, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. Ngayon, balikan natin itong tanong mo. Ang sinasabi nyo, parehas lang. Pero malinaw naman po dyan, sa salitang Greek, Hades. Sa salitang Hebreo, ito po ay Sheol. O di ba't magkaiba? Ang sinasabi nyo, generic. Tama yung generic na kung saan ay lugar ng mga patay. Na kung saan yung lugar ng mga patay, naroon nga yung Hades at Sheol. Di ba't malinaw? Ngayon, i-compare muna natin, ano ba yung Greek? Itong Greek ay mga taong hindi mananampalataya. Ibig sabihin, ay yung mga taong hindi sumasampalataya, may hatol na yan dyan. Basahin muna natin yung Juan three eighteen. Yung mga taong hindi mananampalataya, nahatulan na. Basahin natin. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Ibig sabihin po, sa ganitong pag-aaral, yung mga taong hindi mananampalataya may hatol na. Kaya ang tawag po sa kanila Greek. Sa kanila walang kinikilalang Diyos. Ang Diyos nila, mga anumang bagay na larawan o inanyuan. Samantalang yung mga Hebreo naman, sino ba ang Hebreo? Di ba si Abraham? Si Abraham po ay isang Hebreo na kung saan doon dumaan ang mga lahi ng Israelita at Hudyo. Malinaw po ba? Ngayon, kung si Abraham ay isang Hebreo, kaya nga Sheol ang meaning niyan.
O di ba si Abraham ay nasa Sheol? Yung po lugar na inaaliw ang kanyang kaluluwa. Ngayon, para maintindihan mong ibinigay mong talatang ito. Luke sixteen twenty-three. So babasahin muli natin ano. In Sheol, he lifted up his eye. Ang sabi noong napunta doon sa torment, yung being torment, naghihirap yung tao o yung lalaking mayaman. Yung lalaking mayaman, nakatingin kanino? Kay Abraham. He lifted up his eye. Ibig sabihin, may lugar ng kalalagyan yung lalaking mayaman naroon sa torment. Ano ba yung torment? Paghihirap. Ang niyang tinitingnan ay si Abraham naroon sa Sheol. O di ba't magkaiba? Ewan ko kung naget mo ito. Ang sabi dito, in Sheol. Sino yung nasa Sheol na nakita ng mga mata noong lalaking mayaman? He lifted up his eyes. Nakita ng lalaking ito na nagdurusa doon sa torment. Sino yung nakita niya? Si Abraham doon sa Sheol. O di ba't magkaiba? Yung lugar ng mga patay, may Hades at may Sheol. Yung Sheol, inaaliw doon ang kaluluwa. Malinaw po ba? Yung torment, yung being in a torment, yan po yung lalaking mayaman na naghihirap, nagdurusa. Yung torment, yun nga po yung Hades. Nakita po ninyo? At yung Hades na yon, diretso na yon sa ikalawang kamatayan. Nakita po ninyo? Yan po ang paliwanag ko. Tapos sasabihin mo, dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali. Sino nagkakamali sa ating dalawa? Kung kayo namamali sa diwa, unawain lang po ninyo ang inyong binabasa. Malinaw po dyan. In Sheol, sa Sheol, na Tagalogin natin na, sa Sheol, nakita noong lalaki, sino? Sina Abraham at Lazarus. Being in a torment, sino yung nasa torment ng paghihirap? Yung lalaking mayaman. Kaya nasa Hades, yung lalaking mayaman. At yung nasa Sheol, sina Abraham at si Lazarus. So malinaw, sino nagkakamali sa ating dalawa? Yan po ang inyong katwiran ay hindi nyo pala kayang tanggapin ang katotohanan na magkaiba yung Sheol at yung Hades. Kaya nga doon sa mga taong nakaunawa, i-share po ninyo. Kung hindi niya kayang i-share ang mga bagay na ito, nananatili siya sa kasinungalingan, mga aral na napakinggan niya sa mga taong hindi nakakaunawa. Kaya salamat ka sa channel na ito, napadaan ka.
At ikaw na rin ang bigay ng talata para ilinaw natin pa. Kaya i-like mo na at i-subscribe mo na ang channel nito. Amen? At i-share mo na rin kung naunawaan mo itong aking ipinaliwanag sa iyo. Ikaw na ang nagbigay ng talata na hindi mo pala naunawaan. Ngayon, ipinaunawa ko sa iyo. Sana yung mga nakadaan din dito nakaunawa. Kaya huwag naman po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe. I-share mo na rin ito dahil malinaw dito sa ibinigay niyang talata, yung sixteen twenty-three ng Lucas, yung Sheol, naroon nga yung sina Abraham at si Lazarus na nakita nitong lalaking mayaman na, na kung saan yung lalaking mayaman naroon sa torment, sa paghihirap, yun nga yung Hades. So magkaiba ang Hades at Sheol, hindi po parehas. Iba, hindi po parehas ang kalalagayan. Ang kalalagayan ng lalaking mayaman na naroon sa Hades, naghihirap. Samantalang sina Abraham at si Lazarus naroon sa Sheol, inaaliw ang kanilang kaluluwa. Amen po ba? Sana po naliwanagan po kayo sa maikli nating pag-aaral. Nawa po'y may natutunan tayo. Ngayon, dagdagan natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, pag sinabing Greek, iba talaga ang salita sa Greek. Iba ang salita ng Hebreo. Ang Greek, ito yung mga taong makasalanan. Walang Diyos, walang kinikilalang Diyos. Samantalang ang Hebreo, sina Abraham, nagpakilala ang Diyos kay Abraham. At doon sa mga susunod na lahi, kaya nagkaroon ng bansang Israel at mga Hudyo. Yan ang dapat niyong malaman. Ngayon, ganito ang plano ng Diyos. Dagdagan ko lang ha para maintindihan mo. Yung mga taong makasalanan na hindi mananampalataya, kapag naturuan at sumampalataya, maliligtas. Hindi ay mapupunta ng Hades. Pag namatay sila, maghihintay ng paghukom, maaaring mapupunta sila sa Sheol, sa halip na sa Hades, kasi sumampalataya sila. Ganon din ang Hebreo. Bagamat sila ililigtas ng Diyos, kung sila hindi susunod sa pamamaraan at utos ng Diyos, pwede silang mapunta ng Hades at maparusahan ng Diyos. Alamin natin sa kasulatan. Ito po ang patunay para makita lang natin na kung saan may dalawang bagay tayong makita dito. Ito po, basahin natin sa Roma two nine. Magkakaroon ng hirap at pighati sa bawat kaluluwa ng tao na gumagawa ng kasamaan, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Yung Greek, Griego. Naiintindihan po ninyo? May parusa ang Diyos sa mga tao doon sa kanilang kaluluwa na gumagawa ng kasamaan kahit yan ay Hudyo, kahit yan ay pinili ng Diyos, pero gumagawa ng kasamaan, Magdurusa ang kanilang kaluluwa doon sa Hades. Ganun din ang Grego, yung Greek, na kung saan ay hindi sila sumampalataya, hindi kinilala ang tunay na Diyos, mapupunta din sila doon sa paghihirap ng kanilang kaluluwa. Yan o, pighati ng bawat kaluluwa. Hirap. Magkakaroon ng hirap at pighati ang mga taong o yung mga kaluluwa nila na gumawa ng kasamaan nung nabubuhay pa sila. Kaya kapag namatay, kahit Hudyo ka, kahit ikaw ay mahal ng Diyos, pero hindi ka sumusunod, gumagawa ka ng kasamaan, maging Grego, pupunta sila ng Hades. Pero tandaan mo, pero kung ang itong Hudyo at Grego ay sumampalataya at sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, pwede silang hindi mapunta ng Hades. Basahin din natin itong talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. Roma three nine. Ano ngayon? Tayo bang mga Hudyo ay nakakalamang? Hindi, kahit nasa anong paraan. Sapagkat amin nang napatunayan na ang lahat ng tao, maging mga Hudyo at mga Grego, ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kasalanan. Tandaan po ninyo, kahit ika'y Hudyo, kumikilala ka sa tunay ng Diyos, kung ika'y nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas o ng kasalanan, parehas din silang mapaparusahan. Iyan ang tatandaan mo. Kasi nga po, iyan ay napatunayan ni Apostol Pablo. Dati nga, naalipin din siya ng kasalanan si Apostol Pablo. Kaya nung na-encounter niya si ang Panginoong Hesukristo, nagbago yung kanyang pananaw. Kaya sumampalataya siya na dati pinag-uusig niya ang Kristo. Nakita mo? Isang Hudyo yan. Pero nung napatunayan niya na totoo ang Kristo na magliligtas ng kanyang kaluluwa, sumampalataya siya. Kaya ginamit siya ng Panginoong Hesus na maging apostol at maipangaral sa mga Hudyo, sa mga hari at sa mga hindi Hudyo. Di ba? Maging sa mga Israelita, kapwa niya Israelita. Malinaw po ba? Ngayon, para makita natin ang kabutihan ng Diyos ay ganito. Sapagkat walang pagkakaiba sa Hudyo at Griego, sapagkat ang Panginoon ay siya ring Panginoon ng lahat at siya ay mapagbigay sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Kaya kung itong Griego na ito na hindi mananampalataya at ngayon ay sumampalataya, maliligtas ang kanyang kaluluwa. Nakita po ninyo, yung mga dating matitigas ang ulo na mga Hudyo, na mga Israelita, nagbalik loob sa Diyos, sumampalataya at sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Yan po ang ibig sabihin. Hindi sila mapapahamak, hindi sila mapupunta ng Hades.
Kahit Grego ka, kahit Hudyo kang masama, pero nagbalik loob ka sa Diyos. Maging itong Grego na kung saan ay iba ang pagkakilala sa Diyos, ngayong nakilala niya at sumampalataya at sumunod na rin sa pamaraan at utos ng Diyos, hindi sila pupunta ng Hades. Pupunta muna sila doon sa Sheol para alawin ang kaluluwa. At pagdating ng paghuhukom ni Kristo, bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Sana po'y naunawaan ninyo. Kayo pong namamali sa diwa. Ano po? Kaya yung Hebreo, ang kahulugan ay Sheol, tama po yun. Yung Greek, ang kahulugan ay Hades, tama din po yan. Pero wag mong sabihin na iisa yan. Ang Hades, pagdurusa. Ang Sheol, kaaliwan. Yun lang po. Next, sana na naget mo o nakuha mo o naunawaan mo yung paliwanag natin. Ewan ko ko sa'yo kung hindi mo pa rin naunawaan. Okay lang naman kung hindi mo i-share. Yung nakaunawa naman ng ating paliwanag, di yun na ang mag-share nito. Ano? So salamat muli sa inyong panahon at pakikinig sa ating channel, God's Word Read Scriptures. Kaya naman po, huwag naman po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa bawat pag-aaral po natin. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.